Ang pagkakaroon ng radiant glass skin ay pangarap ng marami, iyong kutis na makinis, malinaw, at parang kumikislap sa ilalim ng liwanag, na mistulang salamin sa kinis at kinang. Ngunit paano nga ba makakamit ang ganitong uri ng balat? Sa panahon ngayon, laganap ang iba't ibang uri ng skincare trends, ngunit ang konsepto ng glass skin ay nagmula sa Korea, kung saan binibigyang diin ang natural na kinis, kasariwaan, at glow ng balat. Hindi ito nangangahulugan ng sobrang kapal ng makeup, kundi tamang pag-aalaga, tamang produkto, at tamang lifestyle choices. Sa paglalakbay patungo sa glass skin, mahalaga ang pagiging disiplinado, maingat, at mapanuri sa mga produktong ginagamit. Hindi instant ang resulta, kailangan ng tiyaga at tamang kaalaman. Narito ang mga mabisang tips na makakatulong sa iyo para makamtan ang radiant glass skin na hinahangad mo. Una, simulan natin sa tamang cleansing routine. Ang malinis na balat ang pundasyon ng glass skin. Hindi sapat ang simpleng paghuhugas lamang ng mukha. Gamitin ang double cleansing method. Una, gumamit ng oil-based cleanser upang matanggal ang makeup, sunscreen, at excess sebum. Pangalawa, gumamit ng gentle water-based cleanser para alisin ang natitirang dumi at impurities. Sa ganitong paraan, siguradong malinis ang iyong balat nang hindi natutuyuan o nasusobrahan sa pagtanggal ng natural oils. Ikalawa, huwag kalimutan ang exfoliation. Ang dead skin cells ay maaaring magdulot ng dullness, rough patches, at maging sanhi ng pagbabara ng pores. Gumamit ng gentle chemical exfoliant tulad ng A H A o B H A, depende sa iyong skin type, dalawang beses lamang sa isang linggo. Iwasan ang sobrang pag-exfoliate dahil maaari itong magdulot ng irritation. Ang tamang exfoliation ay magpapalabas ng mas sariwang balat at tutulong sa mas mabuting engravings ng mga susunod na produkto. Ikatlo, bigyang pansin ang hydration. Ang hydrated na balat ay mas makinis, mas plump, at mas radiant. Gamitin ang hydrating toner na naglalaman ng ingredients tulad ng hyaluronic acid, glycerin, o aloe vera. I-apply ito sa iyong mukha gamit ang mga palad, hindi cotton pad, upang mas mapanatili ang moisture. Maaari ka ring gumamit ng essence na nagbibigay ng dagdag na hydration at nutrients sa balat. Ikaapat, mag-layer ng mga serums na tumutugon sa iba't ibang pangangailangan ng iyong balat. Para sa glass skin, mainam ang serums na may niacinamide, vitamin C, peptides, at snail mucin. Ang niacinamide ay nakakatulong sa pagpapapantay ng kulay ng balat at pagkontrol ng oil production.
Ang vitamin C ay nagbibigay ng glow at tumutulong sa pag-fade ng dark spots. Ang peptides at snail mucin naman ay nagsusulong ng skin regeneration at elasticity. Ikalima, huwag kaligtaan ang moisturizer. Kahit oily ang iyong balat, kailangan mo pa rin ng moisturizer. Pumili ng lightweight, non-comedogenic gel moisturizer kung oily ka, at mas rich cream kung ikaw ay dry skin. Ang tamang moisturizer ay nagla-lock in ng hydration at nagbibigay ng barrier protection upang hindi madaling mag-dry ang balat. Ika-anim, magdagdag ng facial oil kung kailangan ng extra glow, pero huwag sosobra. Ang facial oil na may rosehip, jojoba, o squalane ay makakatulong sa pag-soften ng balat at pagbibigay ng healthy radiance. Ilagay ito bilang last step bago mag-sunscreen tuwing umaga, o bilang huling step ng skincare routine tuwing gabi. Ikapito, regular na gumamit ng sheet mask. Kahit isang beses o dalawang beses sa isang linggo, ang sheet mask ay nagbibigay ng instant hydration, nutrition, at glow. Pumili ng mask na may ingredients tulad ng hyaluronic acid, centella asiatica, o collagen. Isang simpleng indulgence na nagbibigay ng malalim na moisture at relaxation sa iyong balat. Ikawalo, ang susing bahagi ng glass skin ay ang tamang paggamit ng sunscreen araw-araw. Kahit maulap o nasa loob ka ng bahay, huwag kalimutan ang sunscreen. Ang U V rays ay nagdudulot ng premature aging, dark spots, at dullness. Gamitin ang broad-spectrum sunscreen na may S P F thirty pataas, at mag-reapply tuwing dalawang oras lalo na kung exposed sa araw. Ang protektadong balat ay mas healthy at mas madaling mag-glow. Ikasyam, isama ang facial massage sa iyong routine. Ang gentle massage ay nakakatulong sa pag-boost ng blood circulation, lymphatic drainage, at mas mabilis na engravings ng mga skincare products. Gamitin ang mga palad o facial roller, at gawin ito ng ilang minuto araw-araw. Mapapansin mo na mas plump, mas glowing, at mas relaxed ang iyong balat pagkatapos. Ikasampu, ugaliin ang healthy lifestyle. Ang diet mo ay malaki ang epekto sa iyong balat. Kumain ng masustansyang pagkain, prutas, gulay, isda, at nuts na mayaman sa antioxidants, vitamins, at omega three fatty acids. Iwasan ang sobrang processed foods, matatamis, at oily foods na nagdudulot ng breakouts at inflammation. Uminom ng sapat na tubig araw-araw, at limitahan ang alak at caffeine. Ikalabing isa, bigyang pansin ang sapat na tulog. Ang beauty sleep ay hindi biro. Sa panahon ng pagtulog, nagre-repair ang ating balat, nagre-regenerate ng cells, at bumababa ang inflammation. Siguraduhin makakuha ng pito hanggang walo oras na tulog gabi-gabi. Maglagay ng silk pillowcase upang maiwasan ang friction na maaaring magdulot ng irritation sa mukha. Ikalabing dalawa, iwasan ang stress. Ang stress ay maaaring magdulot ng hormonal imbalance na nagiging sanhi ng acne, dullness, at premature aging.
Maglaan ng oras para mag-relax, mag-meditate, mag-yoga, o gawin ang mga activities na nagpapasaya sa iyo. Ang kalmado at masayang kalooban ay nagre-reflect sa iyong balat. Ikalabing tatlo, maging consistent sa iyong routine. Hindi instant ang resulta ng glass skin. Kailangan ng tiyaga at pasensya. Sundin ang iyong skincare routine araw-araw, at huwag basta-basta magpalit ng produkto kung hindi mo pa nakikita ang resulta. Karaniwan, umaabot ng apat hanggang anim na linggo bago makakita ng pagbabago. Ikalabing apat, magbasa at mag-research bago gumamit ng bagong produkto. Alamin ang ingredients, basahin ang mga reviews, at kung maaari, mag-patch test bago i-apply sa buong mukha. Iwasan ang paggamit ng napakaraming produkto ng sabay-sabay, piliin lamang ang pinakaangkop sa iyong balat. Ikalabing lima, kilalanin ang iyong skin type. Iba-iba ang pangangailangan ng bawat balat, may oily, dry, combination, sensitive, o acne-prone. Ang tamang glass skin routine ay dapat nakaangkop sa iyong skin type. Kung hindi ka sigurado, maaaring kumonsulta sa dermatologist o skincare expert. Ikalabing anim, maglaan ng oras para sa self-care. Hindi lamang pisikal ang epekto ng skincare, pati na rin ang emosyonal. Ang pag-aalaga sa sarili, pag-aalaga sa balat, at pagbibigay ng oras para sa sarili ay nagpapataas ng kumpiyansa at self-esteem. Isang mahalagang paalala, hindi perpekto ang balat. Walang balat na walang pores, walang fine lines, o walang bahid. Ang tunay na glass skin ay hindi tungkol sa pagiging flawless, kundi sa pagiging healthy, glowing, at confident sa iyong sariling kutis. Ngayon, tignan natin ang ilang mga ingredients na dapat mong hanapin sa mga skincare products para sa glass skin. Hyaluronic acid, isa sa pinakapopular na hydrating ingredient. Napakahusay nitong mag-lock in ng moisture at nagre-resulta sa plump at glowing na balat. Niacinamide, nakakatulong sa pag-control ng oil, pag-fade ng dark spots, at pagpapantay ng skin tone. Vitamin C, antioxidant na nagbibigay ng radiance sa balat, pinapababa ang hyperpigmentation, at pinapalakas ang collagen production. Centella asiatica, kilala sa pagpapakalma ng balat, pag-heal ng acne, at pag-repair ng skin barrier. Snail mucin, nagpapabilis ng cell regeneration, nagbibigay ng hydration, at nagpa-plump ng kulit. Ceramides, nagpapalakas ng skin barrier at tumutulong sa pag-lock in ng moisture. Peptides, nagpapalakas ng elasticity ng balat, nagpapabuti ng texture, at tumutulong sa anti-aging. Squalane, lightweight oil na nagbibigay ng hydration at hindi clogging sa pores. Aloe vera, nagpapakalma at nagpapahydrate ng balat. Green tea extract, may antioxidant properties na tumutulong sa pagprotekta laban sa environmental stressors. Sa bawat hakbang ng iyong skincare routine, mahalaga ang gentle application.
Iwasan ang sobrang pagkuskos o pagtaas ng pressure sa balat. Gumamit ng mga palad at daliri, at siguraduhing malinis ang mga ito bago mag-apply ng produkto. Bukod sa skincare routine, isaalang-alang ang mga environmental factors na maaaring makaapekto sa iyong kutis. Iwasan ang sobrang exposure sa araw, polusyon, at matinding hangin. Gumamit ng proteksyon, sunscreen, hat, o payong kung kinakailangan. Sa mga panahon ng pagbabago ng panahon, tag-init, taglamig, o tag-ulan, maaaring magbago ang pangangailangan ng iyong balat. Mag-adjust ng routine at mga produkto depende sa klima. Sa tag-init, mas mag-focus sa lightweight hydration at oil control. Sa malamig na panahon, magdagdag ng mas rich moisturizer para maiwasan ang dryness. Kung ikaw ay nakakaranas ng breakouts, huwag agad magpanik. Magpatuloy sa gentle routine, iwasan ang harsh ingredients, at magdagdag ng spot treatment kung kailangan. Tandaan, bahagi ng paglalakbay ang mga setbacks, huwag mawalan ng pag-asa. Ang glass skin ay hindi lamang resulta ng mga produkto, ito ay bunga ng holistic approach sa skincare at wellness. Maging mindful sa lahat ng ginagawa mo para sa iyong balat. Kung may allergic reactions, irritation, o ibang concern, huwag mag-atubiling kumonsulta sa eksperto. Ang kaligtasan at kalusugan ng iyong balat ang pinakamahalaga. Para sa mga gustong magdagdag ng glow, maaaring gumamit ng makeup techniques na nagsusulong ng glass skin finish. Gumamit ng lightweight dewy foundation, illuminating primer, at highlighter sa tamang lugar, cheekbones, bridge of the nose, at cupid's bow. Ngunit tandaan, mas maganda pa rin ang natural na glow mula sa healthy skincare routine. Sa huli, ang glass skin ay isang paglalakbay ng pag-aalaga, pagtanggap, at pagmamahal sa sarili. Hindi ito tungkol sa pagsunod sa bawat trend, kundi sa paghanap ng tamang balanse para sa iyong unique na kutis. Sa bawat araw na maglalaan ka ng oras para sa iyong balat, sa bawat hakbang ng routine, cleansing, exfoliation, hydration, nourishment, protection, unti-unti mong makikita at mararamdaman ang pagbabago. Huwag mawalan ng tiwala. Ang pagbabago ay dumarating sa tamang panahon, basta't may tiyaga, konsistensya, at tamang kaalaman. Ang Radiant Glass Skin ay abot kamay, nasa tamang pag-aalaga, tamang produkto, at tamang mindset. Sa bawat pagtingin mo sa salamin, mapapansin mo na hindi lamang nagbabago ang iyong kutis, kundi ang iyong pananaw sa sariling kagandahan. Kaya simulan mo na ang iyong glass skin journey. Alagaan ang iyong balat, alagaan ang iyong sarili. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong kakayahan. Sa bawat araw, maglaan ng oras para sa self-love, self-care, at self-acceptance. Dahil ang tunay na glass skin ay hindi lamang makikita sa panlabas, ito ay nagmumula sa loob, sa iyong malasakit, disiplina, at pagmamahal sa sarili.
Ngayong alam mo na ang mga mabisang tips at mahahalagang hakbang, handa ka nang harapin ang mundo na may radiant glass skin, kutis na makinis, maliwanag, at kumikislap, hindi lamang dahil sa mga produkto, kundi dahil sa dedikasyon at pagmamahal na inilaan mo para sa iyong sarili. Tandaan, bawat balat ay natatangi, walang shortcut, walang instant, ngunit may tiyak na pag-asa. Sa tamang kaalaman, tamang routine, at tamang attitude, makakamtan mo ang radiant glass skin na ninanais mo. Magtiwala, magsimula, at ipagmalaki ang iyong natural na kagandahan.